Mga lihim na hacks na nakatago sa iyong telepono na dapat malaman ng lahat. Ang huli ay magugulat ka, iiwan kang nagtataka kung paano mo hindi ito nalaman dati. Kaya, umpisahan at alamin ang bawat isa sa kanila. Kung ang iyong device ay nahulog sa lupa nang hindi sinasadya at nabasag ang screen, pero gumagana pa rin ito ng maayos, kailangan mong alagaan ang mga basag na ito. Kung hindi, maaari nilang sirain ang buong display sa kalaunan. Kaya, kailangan mo gawin, maglagay ng kaunting malinaw na nail polish sa apektadong bahagi. Sa paggawa nito, hindi nalalawak ang basag na nagbibigay sa iyong telepono ng mas mahabang buhay bukod pa sa pagprotekta sa screen kung sakaling mahulog muli ang device sa lupa. Kung ang iyong telepono ay masyadong matagal mag-charge o kung hindi ito tumatagal ng maayos, malamang na depektibo ang baterya. At mayroong isang code na maaari mong ipasok sa iyong device na nagre-reset sa baterya, kaya't nalulutas ang problema. Napakadali lang. Una, buksan ang dialer at i-type ang asterisk, hash, 9, 9, 0, 0, at hash. Makikita mo magbubukas ito ng screen na may option. Sige, hanapin mo ang battery reset. I-click mo lang ito at ang battery reset ay isasagawa. Sa simpleng prosesong ito, maaari mong i-reset drain battery iyong telepono. Pagkatapos nito, malamang na magsimula na itong gumana ng maayos at tatagal ng mas matagal. Kung ang iyong telepono ay nahulog sa tubig at hindi na ito nag-on, huwag mag-alala. Kumuha ka ng lalagyan at takpan ang iyong device ng hilaw na bigas, pagkatapos ay iwanan ito ng hindi bababa sa 24 na oras. Ang bigas ay sumisipsip ng tubig na naipon sa loob ng telepono at tumutulong na alisin ang lahat ng kahalumigmigan na nagpapagana muli sa device. Kung ang iyong telepono ay may problema sa tunog, malamang na marumi ang mga outlet ng speaker at kailangan itong linisin. Para gawin ito, napakadali lang din. Kumuha ka ng paperclip at i-bend ito ng ganito kay. Pagkatapos nito, balutin mo lang ang dulo ng double-sided tape at ispin ito ng ilang beses. Kapag ganito, ipasok mo lang ito sa mga butas ng speaker. Dahil ang paperclip ay sobrang liit, madali itong makapasok doon, nililinis ang mga butas ng speaker. Kung ang screen ng iyong telepono ay may problema sa touch, hindi mo kailangang dalhin ito agad sa repair. Dahil malamang na sasabihin nila na kailangan mong palitan ang buong screen. Nagiging dahilan ng gastos. Pero bago iyon, subukan sumusunod. I-type mo sa iyong device. Asterisk, hash, 0, asterisk, at hash.
Tingnan mo, magbubukas yan ng menu. Pumili ng touch option. Ngayon, ay calibrate mo ang screen ng telepono yuwa pag-slide ng mga daliri sa buong drawing. Sa paggawa nito, magiging touch sensitive ang lahat ng apat na sulok ng iyong screen. May nag-aalis ng tinatawag na ghost touch. At sa ganun, ang display ng iyong screen ay magsisimulang gumana ng maayos muli. Ano sa tingin mo sa mga hack at trick na ito para sa iyong telepono? Sabihin mo sa komento kung bahaging pinaka nagustuhan mo at bahaging di mo alam dati. Salamat sa panonood at magkikita-kita tayo sa susunod na video.